Tahimik, makipot at sa unang tingin, mukha lang itong maliit na bahagi ng ilog na walang anumang panganib. Pero ang anyong tubig na yan na tinatawag na The Strid sa England ay isa sa pinakamadugo at pinaka nakakamatay na lugar sa buong mundo. At oo, hindi ito exaggeration. Ang ibabaw nito ay mukhang harmless, para lang isang maliit na creek na pwedeng talunan, lakaran o paglaruan ng mga bata. Pero ang hindi alam ng karamihan, sa ilalim ng napakakitid na anyong tubig na yan, may nakatagong napakalakas na puwersa na kayang sumira ng kahit ano na malapit dito. Sa katunayan, wala pang ni isang tao sa kasaysayan ang nahulog sa The Strid at nakaligtas. Wala kahit isa. Yes, uulitin ko po, wala kahit isa. Pero bakit? Ano nga bang meron sa maliit na ilog na ito? Sa kalmadong itsura ng The Strid, hindi mo makikita na ang tubig dito ay galing sa River Wharfe, isang malapad at malakas na ilog na biglang pinipilit na dumaan sa napakanipis na pagitan ng mga bato. Ibig sabihin, ang lawak ng isang buong ilog pinipiga lang sa isang makitid na bitak. Isipin mo ang isang malaking ilog na inilagay sa isang sobrang liit na tubo. Anong mangyayari? Lalakas ng todo ang pressure, tataas ang bilis at gagawa ito ng malalim, nagwawalang vortex kumbaga. Yan ang The Strid, isang natural na blender na gawa ng kalikasan. At ito ang pinaka nakakatakot. Hindi mo alam kung gaano ito kalalim. Ang ilog ay bumabaliktad, umiikot, umiikot pa ng umiikot at tinatamaan ng naglalakihang bato sa ilalim na parang ngipin ng halimaw. Pero hindi lamang yan. Sa ilalim ng The Strid, may mga bitak at mga lungga sa pagitan ng mga bato. Kapag nahulog ka, hindi ka lang basta tinatangay. Ibinabaon ka sa pagitan ng mga bato, pinipiga, iniipit at hindi ka na muling makikita pa sa mundo. Ang katawan ng mga nalulunod dito ay madalas hindi na nare-recover. Hindi dahil malalim kundi dahil nawawala sila sa mga bitak ng bato sa ilalim ng tubig. Maraming turista ang naloko ng itsura nito. Tahimik kasi, malinis ang tunog ng tubig, maganda ang paligid, mukhang safe. Pero kapag tumapak ka kahit kalahating hakbang lang ng mali, ay siguradong wala ka na. Para kang nahulog sa butas na may sariling gutom. At oo, madalas sinasabi ng mga lokal, the street doesn't just drown you, it eats you. At para itong isang halimaw na kinain ang isang bata na naglaro malapit sa gilid nito, isang aso na tumalon at mga hikers na lumapit ng sobra. Lahat sila, pare-pareho ang naging kapalaran. Ano ang nagiging dahilan ng lahat ng ito? Unang-una ay ang bilis ng agos, ang pressure sa ilalim, ang mga nakatagong bitak sa bato at higit sa lahat ang pinaka mapanganib, ang ilusyon na ito ay kalmado lamang. Kapag tinitignan mo ang The Strid mula sa malayo, parang isang romantikong maliit na sapa lamang ito. Pero sa loob nito ay isang puwersang hindi kayang tapatan ng tao. Sabi nga ng ilang mga eksperto, if you fall here, the river won't just drown you, it will erase you. Kaya kung minsan may mga lugar sa mundo na hindi mukhang delikado, pero kailangang igalang. At ang The Strid, isa ito sa pinaka malupit na paalala. Tahimik, maganda, payapa, pero kapag nilapitan mo, para siyang tubig na may sariling gutom at hindi pa nito pinapalampas ang kahit isang biktima. Ito ang tinaguriang The Divers Cemetery, ang The Blue Hole. Yes, ang lugar na ito ay tila ba libingan ng mga divers dahil sa sobrang dami na ng mga divers na pumanaw rito. Nakakatakot ang lugar na ito. Sa unang tingin, hindi mo iisipin na delikado ito. Malinaw kasi ang tubig, nakakaakit ang kulay at parang napakaganda para sa adventure. Pero ang ganda ng The Blue Hole ay isa lamang bitag. Ang bilog na hukay na ito sa ilalim ng dagat ay may lalim na humigit kumulang one hundred meters. Napakalalim po nun. Pero hindi ang lalim ang tunay na panganib. Ang problema ay nakatago sa gilid ng pader nito. Isang nakatagong tunnel na tinatawag na The Arch. Ang arch ay parang isang natural na arc sa ilalim ng dagat na kumokonekta sa Blue Hole papunta sa bukas na Red Sea. Maganda, oo, pero ligtas nga ba? Hindi. Ang arc ay may twenty-six meters na taas at ang pasukan nito ay nasa fifty-two meters na lalim. At sa lalim na ito, mahihirapan na ang katawan ng tao at ang kanyang isipan na masurvive ito. Dito nagsisimula ang delikadong bagay, ang tinatawag na nitrogen narcosis. Kapag masyado kang lumalalim, ang pressure sa katawan mo ay nag-iiba, ang utak mo ay humihina, ang judgment mo ay nagkakamali at parang malalasing ka sa ilalim ng tubig. Kapag nangyari ito, iniisip ng diver na kaya pa nila, kahit hindi na. Sa loob ng tunnel, may malawak na espasyo na parang doorway palabas ng underworld. At dahil malinis at maliwanag ang tubig sa labas, nagmumukhang malapit lamang ang exit. Pero hindi totoo iyon. Isa itong ilusyon. Maraming diver ang naniniwalang abot kamay lang ang daan palabas. Pero pagdating nila sa gitna, nauubos ang hangin nila at doon nagsisimula ang trahedya. Sa loob ng The Ark, halos walang tunog, walang alon, walang ingay, para kang lumalangoy sa kawalan. Pero ang katahimikan na ito ay paunang babala.
Marami ng divers ang hindi na nakalabas mula rito. Sa ilalim ng The Blue Hole, imposible nang i-retrieve ang mga katawan nila. Kaya may ilang video na nagpapakita na may mga tali, commemorative planks at markers para sa mga divers na naglaho. Kaya tinatawag itong Divers Cemetery. Hindi dahil sa itsura nito, kundi dahil sa dami ng nawala ditong mga divers, iba't ibang bansa at iba't ibang edad at iba't ibang karanasan. Ngunit pare-pareho ang kwento. Hindi nila sineryoso ang panganib ng The Arch. Ang pinakakilala sa lahat ay ang nangyari kay Yuri Lipsky, isang batikang diver mula sa Russia. Noong two thousand, nagdive siya sa Blue Hole at bumagsak ng sobrang bilis papuntang one hundred meters dahil sa nitrogen narcosis at equipment failure. Na-record ng kamera ang huling minuto niya. At dahil sa video na yon, lalo pang kumalat ang reputasyon ng Blue Hole bilang isa sa pinaka nakakamatay na dive site sa mundo. Bakit mapanlinlang ang Blue Hole? Dahil sobrang malinaw ang tubig nito. Parang mababaw, parang madaling pasukin, parang safe. Pero ang katotohanan, ang clarity ng tubig ang nagiging dahilan para mali ang magiging akala ng mga diver. Hindi mo mararamdaman ang pressure, hindi mo makita ang distansya ng tama at hindi mo marinig ang panganib. Mula sa ibabaw, mukha lang itong pang postcard, pero sa ilalim parang itim na bibig na hinihigop ang mga umaasa na malalampasan nila ang The Arch. Hindi masama ang Blue Hole, hindi rin ito mystical, hindi rin ito sumpa or multo, pero isa itong malupit na paalala na kahit ang pinaka magandang lugar sa mundo ay may kakayahang maging nakakamatay kung hindi ka handa. Ang problema ay hindi ang tubig. Ang problema ay kapag minamaliit mo ito. Sa likod ng asul, malinaw at nakakaakit na anyong tubig na yan, may isang landas pababa sa kadiliman na hindi mo dapat puntahan. At kung sakaling makita mo ang Blue Hole sa Red Sea, tandaan ito, ang mga lugar na pinaka magaganda, sila rin ang kadalasang may pinaka malalim na panganib. At sa Blue Hole, isang maling desisyon mo lang, maaaring hindi ka na muling lumitaw pa. May isang lugar sa Texas na sobrang ganda sa ibabaw, pero sa ilalim, ibang kwento ang naghihintay. Ito ang Jacob's Well, isang natural spring na malaparaisong tignan, pero kilala rin bilang isa sa pinakamapanganib na underwater caves sa buong mundo. Sa unang tingin, mukha lang itong maliit na bilog na bukal. Malinaw ang tubig, malamig at parang napaka-perpekto para languyan. Pero kapag lumubog ka rito, para kang hinihigop ng isang thirty meters na vertical tunnel na diretso sa isang maze ng mga kuweba sa ilalim ng lupa na para bang isang black hole na dadalhin ka sa ibang dimensyon. At ang cave system na ito ay makitid, madilim at nakakalito ang mga daanan. At dahil dyan, hindi ito para sa ordinaryong mga swimmer.
Tulad natin, kahit mga professional divers ay nahihirapan talaga dito. Simula nineteen sixties, mahigit dose katao na ang pumanaw sa loob ng Jacob's Well. Marami sa kanila ay mga bihasang diver na naligaw, naipit o naubusan ng hangin habang sinusubukang makabalik. May isang tunnel dito na tinatawag na The Birth Canal. Sobrang sikip nito na para kang dumadaan sa isang bato na unti-unting sumasara. Kapag nagpanik ka rito, wala ka ng ligtas na daan na babalikan at pwede kang pumanaw. Mayroon ding chamber na may pekeng lagusan palabas. Parang totoong exit talaga dahil maayos ang forma ng bato. Pero kapag tinahak mo ito, dead end pala ang aabutin. Ilang diver na ang naligaw dito at hindi na nakaahon pabalik. Isa sa pinakakilalang insidente ay noong nineteen seventy-nine nang mayroong dalawang teenage divers ang pumasok sa cave system nito. Nang matagpuan ang kanilang mga bangkay, nakita na magkalayo ito sa isa't isa. Patunay na sila ay nagpanik at pilit na hinahanap ang daan sa dilim. Pero talagang hindi na sila pinalad na makabalik pa. Mas nakakakilabot pa, ayon sa mga geologist, patuloy na lumalawak at lumalalim ang Jacob's Well dahil sa galaw ng tubig at bato. Para bang unti-unti nitong binabago ang sarili niyang galaw na parang may sariling buhay raw ang balon na ito. Kaya kahit napakaganda ng Jacob's Well sa mga larawan at video, tandaan, hindi lahat ng malinaw na tubig ay ligtas. Minsan, ang pinaka kaakit-akit na lugar ay siya rin ang may pinaka malalim na panganib na dala. Kaya kung sakaling makita mo ang Jacob's Well sa Texas, tandaan mo ito, may mga pumapasok pero hindi lahat nakakalabas.